Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bagong Advisory Council para sa seguridad at modernisasyon binuo ng Philippine Army.
Pasahero ng barko sa Negros Occidental tumalon, sinagip ng isang pasahero at crew.
Dalawang Russian divers patay habang nagsasagawa ng scuba diving sa Batangas City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inanunsyo ng Philippine Army o P A ang pagbubuo ng Strategic Advisory Council o S A C upang gabayan ang hukbo sa paglipat patungo sa external security operations at modernisasyon. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis Di Maala, ginanap ang unang pulong ng S A C sa Fort Bonifacio, Taguig City sa pangunguna ni Lieutenant General Roy M. Galido at Army Advisors. Pinag-usapan dito ang reformang makatutulong sa operasyon at organisasyon ng Philippine Army. Pinalitan ng S A C ang Philippine Army Multi-Sectorial Advisory Board na itinatag noong two thousand eleven. Mas nakatuon ito sa pagbibigay ng payo at pagpapalakas ng ugnayan sa iba't ibang sektor. Kumpiyansa si Lieutenant General Galido na ang S A C ay makatutulong sa pagpapalakas ng kakayahan ng hukbo upang harapin ang mga bagong banta sa seguridad ng bansa.
Isang twenty-eight anyos na lalaki ang nailigtas matapos tumalon mula sa isang pampasaherong barko patungong San Carlos City, Negros Occidental, kamakalawa. Ayon sa Philippine Coast Guard, Toledo City, bigla itong tumalon habang nasa laot dahilan ng agarang responde ng mga tripulante at pasahero. Malalakas na alon ang nagpalayo sa kanya at sa isang sumaklolong pasahero, ngunit na-rescue sila ni P C G Officer Alexis Cabreas. Ligtas na ang lalaki at na-turn over na sa mga otoridad sa San Carlos City. Paunang investigasyon ay nagsasabi na may pinagdadaanan itong personal na problema.
Dalawang Russian tourists ang kumpirmadong patay habang nagsasagawa ng scuba diving sa karagatang malapit sa Verde Island, Batangas City kahapon. Ayon sa Coast Guard Station Batangas, bandang alauna kahapon nang mangyari ang insidente habang may diving session ng apat na Russian nationals sa Pulang Bato sa nasabing isla. Sinubukan pang isugod sa ospital ang isang biktima ngunit idineklara itong dead on arrival. Alas singko naman ng hapon nang mahanap ang isa pang bangkay ng ikalawang Russian diver na putol na ang kanang kamay na pinaghihinalaang nilapa pa ng isang pating. Sa inisyal na investigasyon ng Coast Guard, biglang nagbago ang agos ng tubig sa dagat dahilan upang hindi agad nakaahon ang dalawang biktima. Maswerte namang nakaligtas ang dalawa pa nilang kasamahan na naihiwalay ng agos at nakaahon agad matapos ang insidente.
In thy name.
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 In thy name. In thy name.
In thy name, showing po ito on March five. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.